Hi guys. Yari guys, nagpaon ako kuman. Basi sambahan ini na dyan aguot guys. Nga buntag. Ayan. Human ko ani pagpaon guys, isa ka oras. Pagka human guys, mga banda alas dos y media guys, larga na ko sa ako ruta. Kauli ko ana guys, mga alas siyete sa buntag. Base grasya na ni guys. Amora ta anay guys. Mga hibalaan ra ni ugma buntag.
Tanaw na ko ha.
Kung makakuha ini guys. Ano ta guys.